Eto na, next. Brent Manalo or Bianca?
<gasps> Oh my God!
Oh, best friend sa best friend. Ben versus Duo. Oh.
Papatayin mo ko. At alam mo, nakakatawa kasi lagi na yung natatanong sa loob ng bahay ni Kuya.
Oh, kung sino sa dalawa.
Si Kuya mismo.
Nagtatanong sa'yo.
Mm, pero, alam mo, inuman ko yan.
Hindi mo masagot?
Si, hindi talaga, magagalit si Bianca.
Sorry na, guys. Okay lang. At least, ibig sabihin nun, parehas mo silang love. Wala kang...
Love ko sila pareho. Pero alam, alam nila yung, alam,
Pag mag-asawa na kayo ni Brent. Ay! Hindi kasi di ba nakikita ko ilang beses na kayo kinakasal <laughs> online eh. Naging ninang nyo pa nga ako nung big date eh. <laughs> Di ba? Pagkakasal na kayo, Bianca, sorry ah. Pero kasi dapat, ang una mo talagang pinipili palagi is asawa mo.
no.
Eh ngayon hindi pa naman, oh wala pa naman. Sinasabi ko lang, oh.
<laughs> Ganito yan, Tem. Alam mo, alam, alam nilang pareho yan. Alam nilang pareho yan. Yun lang ang masasabi ko.
Yun nga, pag nagpakasal na kayo, kailangan si Brent na piliin nyo. So, sino mga gusto maikasal?
Alam, alam nila, alam nilang dalawa yan. Alam ni Bianca yan.
Oh, si Bianca na lang pakasal mo.
Hindi!
<laughs> Basta ako alam ko.
<laughs> Alam, oh, alam nila yan.
Sige na, inumin mo na yan.
Alam nila yan.
I love it. You're so honest. Hindi ka nagbago. That's why I love you.
<laughs>